Kyrie Irving ng Mexico, Pampanga, dumating na sa Mavs. Nung mga nakaraan nga ay na-featured natin siya at sobrang daming humanga sa kanya dahil sa napakalupit niyang galawan. At pagtapos nga namin ma-post ang video na na-feature namin siya ay napag-usapan ang posibilidad na maging part siya ng Mavs. At eto na nga ang araw ng pagdating ni Sean. Kaya't samahan niyo akong salubungin at i-welcome siya dito sa bahay namin. So guys, nasa taas sila. Nga pala si Sean guys is, siya nga pala yung tinatawag na Kyrie Irving ng Mexico, Pampanga. So sobrang galing niya finish left and right. Hindi yung isa sa mga, kumbaga, highlights ng galaw niya. Excited din tayo ma-meet natin siya. And of course, yung mga estudyante natin. Siyempre, sila Ashley, yan sila Air Labid, may mga kasama silang bago. Uy! Dami niyo! Hello po!
Tulog na ako eh.
Sean? Sino po Sir Kenneth? Ah, sir. Puro long hair pala kami. Kamusta po? Sean? Guys, nandito na si Sean. Anong height mo, Sean?
5'10".
5'11". Ito mga kasama mo sila ano. Kilala mo na? O ba't ka umiiwas? <laughs> Umiiwas sa camera. Totoo mo ha? Hindi yan. Si Ashley, na-meet mo na?
Opo.
Andyan na rin. O, bago yung mga kasama, nakangiti ka na naman. <laughs> New roommate! Saya ka?
Ako.
Ayan, Sean. Welcome, Sean.
So, dami na ako.
Sir Kenneth, thank you so much.
Opo.
Dito nga ay kasama niya ang mga taong malalapit sa kanya dahil nag-commit na talaga siya at magfo-focus na siya sa ensayo. So, syempre, medyo madalang na talaga silang magkikita. And kita naman natin na talagang suportado siya ng mga kaibigan niya. And of course, si Sir Kenneth na sumusuporta sa kanya. Andito rin yung girlfriend niya. At sabi nga niya, hindi niya sinama yung mother and father niya dahil baka daw bumuhos yung luha niya kapag umalis na ang mga magulang niya. Wala parents mo?
Wala po.
Bakit?
Ayoko po.
Ba't ayaw mo?
Ayoko po.
Sila nga hinihintay ko ma-meet yung parents mo. Bakit ayaw mo?
Baka daw humagulgol.
Baka magaling yung parents mo?
Humagulgol siya.
Baka umiyak ka?
Magalit siya.
Ay mo, papaiyakin kita sa ensayo.
<laughs> Oo, sige.
<laughs> Sana ma-meet natin ang mother and father niya sa mga susunod na araw o linggo. Pero for now, natutuwa ako sa suporta na binibigay sa kanya ng mga taong malalapit sa kanya. And syempre, hindi mawawala ang usap dahil napaka-importante ito sa mindsetting ng isang player. At bago sila sumabak sa ensayo at bago sila magstay dito, kailangan may tama silang mentality or attitude na kinakailangan nila sa araw-araw na haharapin nila.
Ako po si Sean Ivan P. Ilan from Sapang Maisac, Mexico, 20 years old. Isa po ako sa na-featured ni Coach Mavs at isa din po ako sa natanggap na scholar dito kay Coach Mavs. Samahan niyo po ako sa magiging journey ko dito sa Mavs. Mas pag-uusahin ko pa po ang pag-ensayo ko dito. Kaya po ako nandito kasi goal ko pong makapaglaro sa matataas na liga tulad ng PBA and MPBL or makapasok sa matataas na university. Kasi nung dating nag-tryout ako sa isang university sa amin, hindi ako natanggap kasi wala, na-reject ako eh. Kaya nagpunta ako dito para mag-ensayo kay Coach Mavs and mag-improve ako. Hindi lang sa skill kundi pati sa mentality. Abangan nyo po bukas yung magiging laro ko dito sa Mavs. Papakita ko po yung best ko. Yun, marami pong salamat sa mga sumusuporta sa akin.
So ayan na nga guys, i-welcome natin ang Kyrie Irving ng Mexico, Pampanga, Sean Ivan Ilan. At alam kong excited na kayong makita kung paano siya maglaro na kasama kami. At yan ang aabangan nyo kinabukasan.
Ni Yoyo! Grabe naman yun!